Ipinakita ng Department of Science and Technology o D O S T ang mga makabagong produkto mula sa Philippine Tropical Fabrics. Mula sa mga damit hanggang sa mas pinalawak na innovation sa footwear at bagong extraction technologies para sa mga local fiber sa Regional Science, Technology and Innovation Week twenty twenty-five sa N C R. Ayon kay D O S T Secretary Renato Solidum Junior, mas malawak ang N C R leg dahil dito pinapakita ang kabuuang innovation ecosystem ng tropical fabrics mula sa raw materials hanggang sa fashion applications.
Ang ating uh, fashion show would focus on ang mga sapatos na ang materyales ay kadalasan banana and cotton, na minsan may halong um, leather or uh, rubber uh, soles, no? I think we can really use local materials in promoting our uh, shoe, no, industry.
Bahagi ng layunin ng D O S T ang pagpapalakas ng industriya ng sapatos, hindi lang sa Marikina kundi pati sa iba pang rehiyon, sa pamamagitan ng textile research na nakatuon sa pagbuo ng mas sustainable at preskong tela. Inilatag din ni Solidum na hindi lamang para sa fashion ang paggamit ng tropical fabrics. Nagagamit na rin ito sa disaster risk reduction gaya ng geotextiles na tumutulong laban sa soil erosion at landslides.
Uh, marami tayong mga agricultural products tulad ng banana, ng pinya. Meron din tayong cotton. Na kadalasan kapag na-harvest na yung mga bunga sa pinya at banana, itatapon na lang uh, yung mga dahon, hindi kaya yung trunk ng banana. Pero mas mapaparami ang kita ng ating mga magsasaka kung gagamitin natin ito. Ibig sabihin, walang tapon. So what we're trying to do is, although we focus on uh, sa mga damit at sa sapatos, tinutulungan natin ang ating mga farmers, uh, ganun din ang mga weavers, ang shoe manufacturers, and pagdating sa damit, mga designer.
Isa sa mga pinakabinibigyang pansin ng N C R L E G ay ang mga bagong fiber innovations ng Philippine Textile Research Institute o P T R I. Ayon kay D O S T P T R I Science Research Specialist Philip Basat, karamihan sa tela sa merkado ngayon ay imported at polymer-based, kaya mas mainit ang mga ito at hindi breathable. Pero ang mga fiber na galing sa dahon ng pinya, banana trunks, abaka, at ngayon meron na rin galing bamboo, ay mas presko, mas sustainable at sumusunod sa Philippine Tropical Fabrics Law o R A nine two four two. Isa sa pinakamalaking breakthrough ng P T R I ang Direct Bamboo Fiber Extraction, isang teknolohiyang kauna-unahan sa bansa.
Uh, yung bamboo na naririnig natin, nakikita natin in the commercial space are all usually uh, are all usually um, uh, regenerated cellulose. Tinutunaw pa yung bamboo stalk bago sila maging fibers. The technology of P T R I is the direct extraction of our bamboo fibers from the bamboo stalks. So completely omitting the step of regenerating the fibers. So from there, we can automatically get our fibers and use them for, uh, for our fabrics.
Sa supply naman, iginiit ni Basat na stable ang sources ng pineapple at banana fibers dahil galing ito sa agricultural waste ng mga magsasaka at ng mga kumpanya. Dagdag pa niya, mas mabilis tumubo ang bamboo kaya malaki ang potensyal nito bilang susunod na major fiber source. Ipinagmalaki rin ng D O S T ang SAFATOS program na layong gawing fully Filipino ang footwear industry ng bansa. Mula raw materials, processing, design, hanggang sizing system ng mga Pilipino.
SAFATOS actually stands for Shoes and Footwear Accessories R and D on Textile-Based Omnibus Solutions. The SAFATOS program is a, uh, is a is an entire ecosystem that we really want to establish. We wanted to, uh, strike while the iron is hot, such that, uh, meron tayong innovations on textiles. So why not integrate that innovation in textiles to, uh, support the global strive for a for more sustainable footwear?
Sa pamamagitan ng mga makabagong teknolohiya ng D O S T P T R I, magiging mas competitive ang local textile at footwear industries at makapagbibigay ng dagdag kita para sa mga lokal na magsasaka, manghahabi, at creative workers sa buong bansa. Denisse Osorio, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.